pasensya na kayo. Nahirapan kayo dyan. Parang kayo nasa loob ng kulungan. Ba yan? Pero thank you pa rin. Two joints, two joints. Two joints parang mafia. Pero pa rin. Pero pa rin. Meron pa ako, sa balcony, meron pa rin. Kinaglakan. Uh, Talagang hindi mapigilan ni chairman, no? Uh, hindi kayo mapipigilan ni Chairman? Hindi yeah. kayo magalala, dadaling kayo sa sementeryo. No, kung Chairman oh, yun. Pwede, ah. pero huwag natin patulang. Yeah. Uh, ang importante, kahit kayo'y kinandado, lumabas pa rin kayo. Yeah. Kaya, ang pakiramdam ko, mukhang mananalo tayo sa barangay na to. Talaga? Saan yeah! ba rin dito? Kahit napigilan kayo? Yeah! Kahit ikandado yung gate? Yeah! Hindi kayo papapigil? Yeah! Hindi kayo papawat? Yeah! Gusto nyo ba talaga akong bumalik? Eh, yeah! oh. okay, basta tayo. Eh, basta tayo. masyadong nakasaba ka may sumigaw din. Wala nga dadali! Napanood niya, ha? Yes! Yeah! Napanood ko din. Nagulat ako. po yung barangay. Alos kay. maputol yun. Namin tao pa naman. Marek, eh, siya sigaw. Tapos, doon, magpapatawag sa Ninoy. Sa, sa Paco, Arena. O kung sasaan, magbibigay ng 1,000. Sa 5 kilos man, na man. bigas. Depende ng hey, Okay yun. Tanggapin nyo. Sayang din. Lamansyan din yun. Eh, unang-una, hindi nyo na hiningi. Binigay sa inyo kusa. Tama ba? Kasi ang importante, magbibigay na sila ng AX, magbibigay na sila ng tupad, magbibigay na sila ng akap, pero huwag kayo magpapaakit. Yes! Promise? Promise! Yes! O oh, eh kasi, eh, eh kasi, ako naman, sa totoo lang, panatag naman ako. Sabaki, matatalino naman ng mga taga-Maynila. Alam nyo naman kung sino ang tapat at totoo. Tama ba? Anyway, seven days na lang. Malapit na ang araw ng pag-ukong. Huwag kayo mag-alala tatanggalin ko yung kandado dyan. Grabe ba, Chairman? Lapas na ba Chairman nila dito? Hindi, nangawa kasi ako Parang sa mga ganyan, tao. Parang eh. eh, delikado yan eh. Ikakandado nila. Dahil kami may rally ngayon. O, so, eh, wala naman bawas yan. Wala naman dagdag yan. Pero delikado yan sa mga nakatira sa loob. Halimbawa, wag naman no, loobin ng Diyos. Wag naman. Habang nandito tayo, nagkasunog. Tama. Wala yung may hawak na susi. Paano ngayong mangyayari sa mga taga rito? Kaya nga, Ma'am Jin. Tama ba? Nandito lang, oh. Sa Dahil tama. lang makasunod sila sa kanilang amo, lahat ng pagsisipsip, alam nyo talaga, ang o, nakakasira ng ulo. Tama! So, tama talaga, tama. Pero, anyway, kung manatag kayo, wala kayong J.O.? Wala! Talaga? Tanong nyo si chairman, nila ng J.O. niya. Tanong wow! nyo lang. Malaki! Pero, nai, nai, pumanatag kayo. Hindi yan kung bakit ako nagpunta rito. Hindi yan ang Nag-alala lang ako dahil siyempre unfair naman sa taong bayan. Na ikandado nila ang mga mamamayan. Para lang wag pumunta rito. Eh, siyempre, alam mo, abilya yan. Hindi natin masasabi kung uh, ano mangyayari. But then again, maraming salamat sa inyong lahat. Nandito pa rin kayo. I love you too. Oh, nay, tay. Kasi uulan. Eh baka hindi niyo marinig yung sasabihin ko. Diretso na ako sa importanteng sasabihin ko. Eh kasi puro naman na uh, panira na lang ang, ako na lang ang lagi nilang pulutan, hapunan, tanghalian. araw-araw ako naman. Eh hindi naman to tungkol sa akin, tungkol naman to sa buhay ng mga Manila nyo. Tama ba? O, nay, nai. diretsyo na ako. Kasi, <coughs> ulan yung mga nanay tatay ko. Uy, special mention, mga lolot lola ko. Mga nanay tatay ko, senior citizen, I love you. Kumanatag kayo, ibabalik ko na yung insure. Ibabalik ko na yung vitamins. At yung birthday cake. Tinaas-taas uh -huh. at kunwari pesyo, wala naman yung cake. E di ganun din. Di ba? O hindi, basta lahat ng mga nagawa natin nung araw, ibabalik ko. Ngayon naman sa pangkalahatan, mga Batang Maynila, mga nanay ko, mga lulutol ko, ko, ano ang una kong gagawin may awad sa tulong nyo nakabalik tayo lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila <laughs> alam kong hirap na hirap na kayong magtapon ng basura dahil yung truck hindi nakakapasok dito sa loob ang pinadala sa atin pang hakot ng buhangin tama ba? kaya pumanatag kayo yung nangadugyot na Maynila lilinisin natin ulit. Yeah! Pangalawa, Nay, Tay, napansin nyo ba? Sa ABS-CBN, GMA7, Billionario, TV5, lahat ng mga TV station sa Balita, Ang Laman, Maynila. Bakit? Nagbalikan na naman ang mga tulonggi sa Maynila. Limasin ko na naman ang snatching. uping Atayan, Riding in Tandem. Napansin nyo? At mga adik, Bago na kayo. Pabalik na ako. Tigilan niyo na yung kakaturotot nyo, ha? Masamayan, may chemical yan. Ito ako na kayo. Nay, tayo, nawala na yan dati. Oo. Sa totoo lang, hindi na masano. Nag-aalala ko kasi ngayon, nangangamba na naman yung mga magulang. Hindi nila alam kung yung anak nila pauwi, mananakawan ng cellphone. Hindi nila alam kung boy pa yung anak nila, baka na ng mga tulongges. Onay, tay, para madaling usapan, may awa ang Diyos, sa tulong ninyo, ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno ulit sa lungsod ng Maynila. Kayo, mga pusher, kailangan nyo pa ng chemical para magising. Ako, kapilang, 24 oras na ulit ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Magbago na kayo o magbago na kayo ng address? Dalawang bagay lang yung gagawin ninyo. Eh, ako, ayaw ko ha. Ito, may mga matatanda naman tayo dito Di ba sinasabi ng magulang natin, Anak, di bali tayong mahirap Huwag lang tayo maging dugyot. Di bali tayong mahirap, makapamuhay lang tayo ng panatag. Tama ba? Ibabalik ko sa inyo ang kalinisan, kaayusan at kapanatagan ng pamumuhay muli sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, ano pa pang gagawin ko? Napanood nyo kanina. M B N Minimum Basic Needs. Ano yan? housing, education, healthcare, jobs. Nay, tay, pag ang pamilya may masisinungan, nakita nyo ito. Pabahay ito, eh, di ba? Hindi pa yata ako tao, pabahay na to. Napapakinabangan ng pamilya ng beneficiaryo ng araw, tama mali. Eh namatay na yung ng nung araw, napapakinabangan ng pamilya na iwan, tama mali. Ang tawag dyan, pangmatagalan. Housing, ang pamilya kapag may masisilungan. Ang tatay papasok sa trabaho, ang nanay papasok sa trabaho, ang anak papasok sa maayos na eskwela. Pag ang pamilya nagkaroon ng na sakit, may maayos na ospital. Tama ba? Minimum basic needs. Tanong, Yorme, ano ang benepisyo sa amin yan? Pagpapataas ng antas ng pamumuhay ng tao. The quality of life the quality of living in every Manilenos. Yon ang pangarap ko. Bakit? Kanina ko pa kinopia yun? Kay Lee Kuan Yew. Eh sino si Lee Kuan Yew? Taga Singapore. Ano siya ron? Prime Minister. Ano itura na Singapore? 50 years ago. Sampung dobling kadugyutan. Literal. Lima, singko, magnanakaw. Tumpukan. Gang dito, gang doon. Ang droga, lima, singko ang mga kung ano-ano pang iligal na gawain, tambak sa Singapore. Dahil sa isang leader, isa lang, nanindigan, bata rin siya, noong 1950s, noong 1960s. Bata, inayos niya, anong binigay niya? Housing, education, healthcare, and jobs. Ngayon, 60 years after, nasaan ang Singapore? Maganda? Yes! Maganda? Yes! Pero hindi nyo nakita yung dugyot at bulok na Singapore. Yes. Tama-mali? Yes! Sino nakakita ngayon ng Singapore? Yes. Wow! Ayun, distingo. Distingo. Maganda? Yes! Sinong gusto nakita Singapore? Taas sa kamay. No, no, no. Umpisa nyo na. Gabi na. Mababa-ababa lang ang nyo. Now, can I do that? I don't know the answer. Will I do that? Yes! Will I take that part? Will I, will I take that journey? Yes. That's where I'm going to bring the city of Manila in the next 10 years of our leadership. Give me a chance. Kaya anay, tay, pumanatag kayo. Pag ako'y nabigyan nyo ng pagkakataon, mananatili na ako rito hanggang 10 taon. Mayawan Diyos. Mayawan Diyos. Nakita nyo naman, di ba? Tondominium 1. Condominium 2, Binondominium 1, Pasek Community, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Hill Residence. Nay, tay, dalawang taon lang yan nangyari. Pandemic pa. Totoo ba ito? Totoo! Nangyari ba ito? Yes! O, nagkating ribbon nga sila dyan nung isang buwan eh. Ang sabi nung... Sila daw ang may gawa niyan. Pero yung pinapagawa niyan, inutang ko, kasalanan ko. Uy, utang, utang. Utang yun yan. Mga bata, tandaan sinabi ko ha? Uy, bawal magmura. Ang sabi ko, utang, yun na yan. Kasi ako importante, napakinabangan ng tao. Basta ayang kung tao magusga. O, housing. O, Rosauro Almario Elementary School. Ten-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School. Ten-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School. Ten-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School 10-story fully air-conditioned public school Bago ko manis, 5 floor na tatlong taon na ako Nawala, 5 floor pa rin Hindi ko alam, hindi ko masasagot. Eh sila mayor, hindi naman ako eh. Pero sabay-sabay ito, two years, natapos. Nung panahon natin. Mama! Nay, tay, baseko hospital. Three years ago, tapos na. Three years after, sarado pa rin. <laughs> Nay, tay, ten-story pooling air condition. Hospital ng Maynila na may MRI machine, na may CT scan machine, pero wala pa nakakagamit sa <laughs> Hindi ko alam kung bakit, hindi ko po kayo masasagot dahil hindi naman po ako nakaupo. Tanong, your name, mahal ba yan? Opo. Magkano? Sa milyon? Hindi. Sa po milyon? Hindi. By the hundreds of millions. Ebat eh, mo binili yan, your Bakit yan ang binili mo? Ang mayaman, kaya magpa-MRI. Pipitsugin. 30 mil, 20 mil? Madali lang. Ang mahirap, kahit may 20 mil, kahit may 30 mil, hindi na magpapayamaray. Ipakakaya na lang yan sa pamilya niya yun. Tama ba? Kaya inisip ko na ang mahirap mabigyan ng patas na pagkakataon in terms of diagnostic equipment. Kaya ngayon, ang mga mahirap, ano na kukuha? Himaspirin. Himaspirin. May tapit ka yun. Gagaling ka rin. Tama mali. Hindi po ako doktor. Sila po ako doktor. Kaya nga ay. MBL. Minimum Basic Needs. Housing, Education, Healthcare, and Jobs. Bakit jobs? Pag ang tao may trabaho, papanatag ang komunidad. Bakit? Walang mamimerwisyo ng kapuhan niya, pobre, kung meron naman siyang hanap buhay. Tama mali? ano pang pa gagawin ko? Wala na po, uwi na. Ang dami na po nun. Opo, dito lang, mabubulunan ako. Pero, nai, tay, yung mga palamuti, mailaw, itutuloy natin yan. Wala na problema niya. Kaya lang, ano na lang yan eh. Uh, pechin. Yung pampasarap na lang sa buhay natin. Tama, mali? O kaya nai, tay, bago kayo mabasa ng ulan, mag-real tayo. Sa lahat ng ina ko sa akin, ako na may maami. Totoo naman. Basta importante na pagkainabangan ng tao, masaya na ako. Basta ako, makapaglalakad ako, na nanamatangos ang ilong ko, na katasan sa samora, Pati sa bahay ni Chairman. At least, isa lang ang ko sa kanya Mera si na kinabang chairman. rin siya sa pandemya. Tama! Tama siya! Kasi ako, nakapaglingkod kay chairman. Si chairman, hindi nagutom nung pandemya. Tama! Kasi buwan-buwan, kasama rin siya sa food box. Tama! ba? Tama! Ma? At least, makapaglalakad ako kahit ako na lang mag-isa. Masasabi ko sa akin sarili, <laughs> salamat sa Diyos nakarawos ang Maynila noong panday. Yes! Tama ba? Tama! Nakarawos tayo? Yes! O yun na po. Kaya mga nanay ko, mga tatay ko, ito na ang huling tanong. Pinakamahala sa lahat. Gusto nyo pa ba akong bumalik? Yes! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Mga sinacharot-charot yun lang. Bagay, kinandado nga kayo, lumabas pa rin kayo. Oh, eh. sige, hindi, kasi lumabas yung survey ng Okta. Di ba tatlo lang naman yan? SWS, uh, Pulse Asia, Okta. Eh, doon nakalagay, 63% daw tayo. O, tapos si, ano, uh, 18, at saka si, ano, 16. Ace. Hindi, <laughs> e, pero yon salamat. Salamat naman talaga. No? Pero yun, no, pero, pero gusto ko makita ng personal. Ayan, no? Taas nga ang kamay nang gusto ko kong bumalik. Yeah! Yeah! Pagang mafia. Yeah. Kaya maraming salamat sa inyo. Isa na lang, pwede ba akong makiusap? Itong araw na lang naman. Pwede ba, huwag niyo akong bibigyan ng kontrapelo? Ito naman personal. Why? I'll give you logic about it. Kapag bibigyan niyo ako ng kontrapelo, walang gagawin niya kundi maging loyal sa partido nila. Hindi yan magiging loyal sa inyo. Gusto niyo bang bumalik ang gobyerno ng mabilis kumilos? Yes! Then kailangan ko sila. Yes! Yun po ang katotohanan. Hindi yan kapritsyo. I'm just trying to be fair. Yung maging tapat ka sa tao sa usapan. Yes. Oh kasi pag kaya kontra-kontra, lalo na yan, si Mr. Pwede, dapat hindi na pwede yan. <laughs> eh, yabang-yabang nun. <laughs> eh, hindi naman mayor, kumaka-acting mayor eh. <laughs> Totoo lang. Oh, eh, ano ko, ano, ano man ako, real talk naman ako. Kaya, Nay, Tay, pwede ba ang suyo? Pwede ba your miss choice, Tay? Dalawa lang naman ang pagpipilian nyo eh. Dalawang grupo lang naman halos yan eh. Unang grupo, your miss choice, matamis. Yung kabilang grupo, ladies choice. Ayun, may sabi lang, di Ang saya saya na wandi ko sa pagtanga. Alay oh, na alive like, yeah. kayo. Hindi yeah. yeah. pero thank you na appreciate ko yeah. yan. Sunay, so, yeah. tayo, pwede straight na tayo. Yeah. Ako nang bahala. Pag dito may naligwak yeah. ng tamang daan, kokonya tangko para sa inyo. Pananagutan ko na itong mga to. Yeah. Hindi kasi gobyerno itong pinag-uusapan, at kapakanan ng tao. Yun naman yung akin. Kaya kung meron pang puwang sa inyo, pwede ba in 9 na natin? Pwede? Yeah! Eh, yeah! Nandito, Volker Castaneda. King Marasigan. Top Mercado. Christian Joey Hoy. Joel Elmer Paz at ang pinaka-antigo sa amin lahat. Lolo <laughs> Noy! Patay na! Lolo <laughs> Noy! Pinasabog pa! Pero bumangon pa rin para sa mga taga-pandangan. Ang aking minamahal, masipag, mabait, na kusyal, Lo Veloso! <Pennsylvan> Tapos, labing dalawa naman ang senador. Tama mali. <speaking> Boboto nga tayo nang hindi pa natin nakita eh. Tama, mali? Yeah. Boboto nga tayo nang hindi pa natin na-meet. Tama, mali? Yeah. Boboto nga tayo nang hindi natin kakilala. Tama, mali? Yeah. O oh, may isang senador pumunta sa atin. Yeah. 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 Ay, may rito. Kasat sa laki ng Pilipinas. Hindi, yeah. sa laki ng Sarga malaki Nakita ko po buong Pilipinas. Sarang malaki. Pero pinuntaan tayo rito. O pwede ba makisuyo? Si Tol Tolentino, huwag nating kakalibutan. I natin. Labing dalawa naman eh. Panterten. Tama mali. O yung kanina, yung pinakiusap ni Congresswoman Sandy Ocampo, si Pam Aquino. Di ba? O di pusam na lang. O sa akin naman, o si Marcoleta. alaga ninyo si Marcoleta. Yes, tama. O sige. So na, itay, promise. Straight. O yung vice mayor ko, may asim pa. Tama. O lang yan 19. Naintindihan nyo na yun? <laughs> Taco rinse na po yan. Oo. Ha? Pwede ba yung aking vice mayor? Yes! Yes! Iboto natin. Bigyan nyo ko ng kakamping vice mayor. Chill! Atchensa! O oh, ito ang pinakamahalaga. Representasyon ng distrito. Hinuli ko to. Eh, kalaban to ni Mang Kanor. <laughs> <Babas dila. tod> <dila si> Magkano? <inaudible> Lapas mag eh nila. Lapas nila si Magkano. Jawi hoy! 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 nila Ganda-ganda ng kalsada, aspalto inyo. Ito yeah! lang, ganda-ganda ng kalsada, simentado naman eh. Uh -huh. Eh kung ginastos nyo sa eskwelahan, uh -huh. Tama! Ginastos nyo sa pagpapaaral ng mga anak na mga mahihirap, uh -huh. ginakatawid pa. Uh -huh. Pero nandiyan nga yan, okay lang yan. Huwag basta tayo walang siraan. Dito, ay ayaw ko talaga. Pero real talk lang, kasi misa na real talk. Masakit eh. Pag totoo, masakit eh, no? Tama malay eh? Pwede ba? Pag graduate na natin sila. Ha? Huh? Pwede ba ilagay naman natin sa kongreso? Congressman! Joey! Joey! <tod> <tod> Lahat, 9 premis? Promise! Hmm? Sisingiling ko kayo. Promise. Pagtapos ng eleksyon, titingnan ko resulta sa pandakan. Bibili ako ng dividendaso. O buksan kaya, titingnan ko yung prueba. Aba? Nagtotoo mga taga-pandakan. O. Nagtotoo kayo sa pangako nyo ngayong gabi. O after eleksyon, ako naman ang siniling. Pwede? Pwede! Basta si Mr. Pwede, hindi na pwede ha? Kami lang ang pwede ha? Oh, so, ngayon, para hindi natin sila makalimutan sa susunod na lunes, bigyan natin sila ng team song. Sabay-sabay tayo, kakanta. Pagkatwiting na natin silang lahat. Yeah! Muli! kagabandakan, bagamat kayo'y pinahirapan ng inyong chairman maka-attend sa amin, lumabas kayo ng gate na sarado at nandito kayo, nagutom kayo, na ah, ng ligid ng paan ninyo, kakatayo dyan, na-appreciate ko po yun. Ang sukli ko dyan, may awan Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik tayo. Pagbubutihan ko ang trabaho muli sa lungsod ng Maynila. Uulitin ko! Nay, tay, paulit-ulit ko sinasabi, I cannot do it alone. And I'm being honest to you. I need them. Manjin. I need you. Kailangan ko sila. Kailangan ko kayo. Because if all of us, so we come together, together, together we can make Manila great again. Magandang gabi. At palaay nawa kayo ng buong mga Maraming maraming salamat po. Sabay-sabay! Manila! That was thank you! Maraming maraming salamat po, UD! Your way is for